So, good morning guys. Uh, by the way, naa ko'y concern dayo, shoutout day. So, good morning guys. Uh, by the way, naa ko'y concern dayo, shoutout day. Mao to niuli ko diri, nagbakasyon ko diri kay ang ingon nila kay na ko daghan mangamang. So, daghan-daghan nangamang nga. Ugma ng eleksyon, wa jud ko'y bantay nga nangamang diri.
Gago!
Nari ko sa kwarto, oo. Napaabot na jud din taon ko nya. Nag-away pa jud mi sa akong uyab pa jud. Akong giingnan akong uyab na nga ay sug kamanga ro na kay nailain mo kamang ipalabi sa sa ubang tao kay ah, panagsara ni mangamang.
Nga ni humiliation de.
So ni nangamang wa jud nangamang jud. Parang nalain lang jud ko ba, dako jud ko kay ubos ba niya. Ni bakasyon sa ko diri, oh siyempre. Nihuli ko diri gikan sa trabaho. Nagtrabaho pa jud ko nilang kuan lang master pupo. What? Pakita mo sa picture ana, dito jud ko trabaho, perti jud layua in town. Ako lang jud ning giuli kay sa election kay para mobutar ninyo. So, wa jud
Piting yawa ka!
ko nadawat nga ay nangamang jud. Sa una ko pagbalik nako dito trabaho man na pwedeng layo ato mosakay ko og eroplano. Kay ko to private plane jud dapat sakyan nato kay kanang duduan kanang maglisod pag landing dito kay gamay kay area.
What? Bro, what are you talking about, man?
Panalitan inana nga wa gyud po'y nangamang di ay. Unsaon man na mubutar pa ko dili na. So mo mo to guys nga nag, nagpagawas lang ko sa mga baka lang kay ubos ba kay ingon daghan ko nangamang pero wala jud. So mao to guys. Thank you day, thank you. Mao ra na akong concern. Sige, bye.
لا courage.
دوك تغني درك. ايوا.
تاع الصح.
خلاص.
آه.